Dalawa pong casualty ang naitala matapos hong may mangyaring sunog dyan sa may bahagi po ng Legazpi City. Natrap po itong dalawa, mga kabombo, pasintabi po sa mga nanananghalian sa oras na ito. May update po dyan ang Bombo Radyo Legazpi.
Binawian ng buhay ang dalawang individual matapos matrap sa nasusunog na bahay sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ayon kay Legazpi City Fire Station Chief Operations Officer Senior Fire Officer 4 Gary Santander sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na nasa kasagsagan ng mga pag-ulan sa lungsod kagabi nang makatanggap sila ng tawag na may nangyayaring sunog sa isang residential house sa lugar. Agad naman na rumisponde ang mga otoridad upang apulahin ang naturang sunog. Subalit ayon sa opisyal na nadiskubre nila ang dalawang biktima na wala ng buhay matapos maideklarang fire out ang insidente. Ayon sa opisyal na tinitingnan na posibleng nakalanghap ng usok ang dalawang biktima habang natutulog kaya hindi agad nakalabas sa gusali. Samantala, ayon kay Santander na iniimbestigahan pa sa ngayon kung ano ang naging sanhi ng naturang insidente. Nabatid na ngayong 2025 ay nakapagtala na ng apat na fire incident sa lungsod kung saan tatlo ang naitalang casualties.
Naman po ng kasarapan siguro ng tulog kasi malakas yung ulan. So baka ano po, may sunog na, na tulog sila, naka-inhale na po sila ng usok, kaya lalong ano, yun na po, di na sila nagising. Natrap na po sila.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!